Oras na para sa ating balitaktakan ngayong umaga.
May problema na nga tayo sa International Civil Aviation Office, no? Eh, magkakaroon tayo ng problema rin dito sa maritime pagka hindi nagawa ng paraan yung maritime standards.
Ano yun, para tayo hindi naka-move on, ano?
Oo, grabe.
Parang laging talaga may mga ganitong mga trahedya na sa tingin ko, sa paglipas ng mga panahon na nagkaroon na, hindi pa tayo natuto.
Hindi pa tayo natuto. Hindi natuto.
Yan, di ba? Siguro, hindi tayo sa hindi natuto, kundi yung mga ahensya na in charge dyan. Kasi tayong mga pasahero, tayo, ano lang naman, sasakay ka lang naman dyan eh. Pero mag-i-implement lang kung ano ba yung mga safety standards, yung mga government agencies natin, di ba?
Eh, wala eh, wala.
Oo.
160 a year ang nangyayaring maritime accident sa bansa natin.
Okay, ho, yan ho. Baka ho meron kayong mga gustong i-share, ibahagi sa amin at makisali sa ating balitaktakan. Mag-phone in kayo ng mga tanong ninyo. I-dial nyo lang po ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede niyo lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Nakakausap natin si Attorney June Labial, ang tagapagsalita ng Medallion Transport. Good morning po, Attorney.
Attorney Labial, good morning.
Morning po, ma'am.
Good morning po. Attorney, last Friday po, nakausap po namin yung kapitan po ng barko, no? At sinasabi ho niya na siya daw po ay parang reliever lang, parang first time daw yata ho niyang bumiyahe doon sa ruta na yan dahil yung talagang kapitan ho ay wala nung araw na yon. So parang hindi pa ho siya sanay doon sa ruta. Talagang nangyayari ho ba talaga yung ganon na agad-agad eh, may mga bagong bibiyahe doon sa mga ganong ruta kung wala yung talagang bumibiyahe?
Dati.
Actually, reliever yung kapitan, pero nagmaneho na siya ng barkong yon sa the same route for about 7 days or 6 days na. Kasi yung original na captain pumunta ng Bohol, nag-leave. So, all the protocol in turning over the documents and in orienting the reliever was conducted.
Okay, pero what is his official designation? Talagang kapitan ho siya, yung reliever?
Saan talaga siya, kapitan? Master, master.
Kapitan ho talaga siya, alright.
Yung sinasabi ho niya, may binanggit din siya na wala pa daw isang minuto, lumubog na ho yung RORO.
Kabilis daw eh. Napakabilis.
Pwede ba yun? Para iniisip ko nga, in 1 minute, lumubog na ho agad. Pwede ba ho talagang ganun ang mangyari, attorney?
So, kahit sinong survivor na kinausap namin, kasi pumunta kami sa Masbate noong Sabado, yun talaga ang account ng mga survivor na ang bilis talaga ng pangyayari. In just a minute or less than a minute, lumubog agad yung vessel. Pero some of them, before the vessel completely capsized, were able to secure themselves by putting life jacket. So, yung iba hindi na nakasuot ng life jacket.
Oh, actually, nga ho sabi ni Kapitan eh, sa sobrang bilis nga daw ng pangyayari, hindi na ho nabigyan ng life jacket yung ibang mga pasahero. Ay, siya na ho mismo nagsabi nun eh.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Hindi na nabigyan, hindi lahat, pero merong iba na nabigyan yung Pero
Nga, opo.
Alright, yung...
yung iba, hindi talaga nabigyan kasi ang in a matter of minutes, paano yan, maiksi lang yun para mabigay mo lahat yung life jacket kasi yung ibang crew andun pa sa engine, andun pa sa wagon, yung iba andun sa bridge. So wala talagang distress call or wala talagang ano ba yun nga, para makapag-prepare sila or ma put on place yung mga lahat ng life jacket.
Attorney, 57 po ang nasa manifesto ng barko pero sobra-sobra pong na-rescue. Ano ho ang paliwanag ng pamunuan ng barko po rito?
Actually, sir, yung nakasulat sa manifesto, yan ang lalo-lalo na yung, di ba, yung manifesto, sainan yon ng kapitan ng barko. Yung before i-clear yung barko to sail for a particular voyage, dapat talaga i-clear muna ng Coast Guard. So, before yung clearance na ibibigay, one of the requirements is to submit the manifest, passenger manifest. So, yun, yung manifest, pipirmahan niya ng kapitan. Pero our explanation on that, there is a possibility that while the manifest was submitted for Coast Guard in securing a clearance, there are several walk-in passengers. So, yung walk-in passenger, nalista na lang doon mismo sa manifesto ng barko na nasali sa paglubog.
Bakit ganon? Bakit ganon ho ang parating nangyayari?
Ano, sir? Ano?
Bakit ganon ho nangyari? Bakit parating... Well,
Ganito yun, ganito yung procedure. So, before yung vessel makakuha ng clearance sa Coast Guard. Before yung Coast Guard mag-issue ng clearance, nire-require nila yung vessel to submit the passenger manifest. So, pag submit ng passenger manifest, yung manifesto mismo ay pipirmahan ng kapitan. So, yun ang isa-submit doon sa Coast Guard. But while the clearing officer secure the clearance in the Coast Guard office, there is a possibility that there are several walk-in passengers who coming directly to, who go to the ship. So in that respect, the passengers, the walk-in passengers will accomplish another manifest. So,
Ay, di ba dapat hindi ho nila pinapayagan yun? Kaya nga naglalagay ka nga ng manifesto eh.
Oh, kasi kung ano yung inaprubahan lang ng Coast Guard, di ba?
So, kung sinasabi nyo gano'n na dumediretso pala doon sa barko, eh di useless na may manifesto ka dahil hindi mo rin nalalagay lahat yung pasahero, di ba, attorney?
Yun lang yun.
nobody expect, ma'am, kasi nobody expect na mangyari ito. So yung manifest.
Ay, hindi po, pero dapat, di ba, dapat hindi practice, di ba?
Oho, eh kasi, ayan, kagaya po niyan, may eventuality na ganito.
Hindi practice yun.
Paano pagka so hindi ho accounted for yung mga tao, paano kung yun po yung mga taong nawawala?
Kasi yun ang posible explanation kung bakit eh, hindi talaga conclusive yun kung ano talaga.
Oo.
Yan ang posible, yan ang explanation.
Oh,
Pero yung sinasabi kong manifesto for the walk-in passenger, agad-agad pagdaong yun sa barko sa port of destination, isusubmit din yun or by facsimile, isasubmit yun to the Coast Guard.
attorney.
Kasi ano, hindi naman pwede yun, hindi naman pwede na hindi mo, paano pag may ticket na yung pasahero,
Okay.
Oo.
tapos paakyat barko kahit dahil hindi siya nakapirma ng manifesto, although may basis yun, pero hindi mo pwede ma-prohibit to embark the on board the passenger on the ground na wala siya nalista sa
Hindi. Eh kung ganun, eh di kung ganun pala, attorney, ang mangyayari, talagang hindi tayo magiging ano na magiging reliable yung manifesto mo dahil may mga ganun palang nangyayari sistema na dapat talagang ikinokorek.
Nangyari sa kalagitnaan.
Kasi kaya nga inaalam mo sa manifesto yun eh, dahil ilan yung pasahero, di ba?
Oo, eh, pero mo, pagka may nangyaring ganito, hindi mo accounted yung taong yun.
Hindi mo na ma-account. O kung ilan talaga. Actually, nung kinausap nga namin si Kapitan po, attorney, nung Friday, yung nga nabanggit niya na parang hindi niya masabi kung ilan talaga yung nasa manifesto, hindi pa niya alam dahil nga parang, well, meron siyang sinasabi nun, hindi na lang masyado maging malinaw dahil nasa, ano ho sila no, nasa gitna ng dagat ng mga oras na yon.
Oo. Ay, nako.
Anyway, so, attorney, dyan lang ho kayo makikipagbalitaktakan din sa ating ngayong umaga. Si Master Chief Petty Officer Domingo Kian.
Yan, alright. Good morning, sir. Petty Officer, good morning.
Good morning, sir.
Opo.
Good morning.
Sir,
1,300 feet daw po ang lalim, no? Doon sa pinaglubugan ng barko. Ano bang pinakabagong development kaugnay pa rin po ng ating paghahanap doon sa barko?
So far, sir, sa ngayon, sir, nag-pull out na ulit yung ating MCS, yung barko ng Coast Guard, para mag-conduct ulit, sir, ng search and rescue doon sa pitong nawawala.
Oho.
Nasa site na sila ngayon, sir, kung saan lumubog yung MB na barko na lumubog, sir.
So binalikan niyo yung lugar.
Sir, meron ng bagyo eh. Sa tingin niyo ho ba itong bagyo na ito, baka ho maka-apekto sa ginagawa operasyon?
Actually, ma'am, medyo malayo itong tropical depression natin. However, medyo papalaksi na na kaunti yung habagat kasi mahila niya, ma'am, yung southwest monsoon doon sa area. So medyo magkakaroon tayo ng pabugso-bugso din na lakas ng alon doon sa area.
Pero kung ganun kalalim po yung, ano, yung pinaglubugan ng barko, more than 1,000 feet, ano ang chances na...
Yes, sir. Actually, yung sa 1,000 feet, sir, talagang hindi siya hindi na natin siya kayang sisirin yung barko na yan.
Nako, yun yung problema natin.
So hanggang kailan niyo pa balak gawin po yung search and rescue?
So far, ma'am, sa ngayon, even though nag-recommend na ako ng termination ng SAR at mag-shift na kami sa retrieval operation, pero I'm waiting for the approval ng aming higher headquarters sa Legazpi City, ma'am.
Retrieve. So tama ho ba na pito, pito pa yung hinahanap?
Yes, ma'am, pito pa po, pito.
Ito ho may mga relatives ho na naghahanap talaga.
Mayroon, ma'am, mayroon, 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 ma'am. Puro taga dito, ma'am, ito sa Masbate.
Alright. May binabanggit po si attorney kanina, yung tagapagsalita po ng Medallion Transport. No? Sinasabi niya, in between, Doon sa pagpasa ng manifest ng official na pagpasa ng manifest ng kapitan doon sa barko, sa Coast Guard, in between may nangyayari palang pagpanik din ng ilang mga pasahero.
Oo.
So hindi ho na-account, petty officer, yung ibang mga pasahero, no?
Actually, sir, ganito yan. Yung sinusumit sa amin na unang manifesto, ang tawag doon ay Passenger Main Manifest. Yun ang pag-conduct ng Coast Guard ng inspection. Yun ang i-account namin.
Inspection.
Yung nakalagay doon na list ng mga passenger kung ilan yon.
Manifesto, sa manifesto.
However, mayroon pa tayong tinatawag na Passenger Supplemental Manifest. Yun ang mga pasahero na pumasok sa barko na nandun na kami na inallowed pa ng barko.
Sumakay? Ah.
Okay.
So, ibig sabihin, dalawang manifesto ang ibibigay sa amin. Yung una, yung passenger main manifest, at yung pangalawa ay yung supplemental manifest, passenger supplemental manifest.
At yung pangalawa? Itong supplemental manifesto ba na ibigay ho sa inyo ito bago ho nangyari?
Walang naibigay sa amin, ma'am.
Yun na nga. Kasi nga ho nangyari yung trahedya. So, malamang kasama doon sa lumubog na barko.
Yes.
Ano po?
Pero usually, supplemental manifest, saan binibigay yon?
Yes, oo.
Doon sa...
Sa Coast Guard, sir, halimbawa, pagpababa na, sir, yung
Oh.
Pagbaba na.
Coast Guard, galing sa barko, kasi siyempre hindi natin maiwasan, ma'am, na nakabukas pa yung rampa ng barko, kami, umakyat na yung Coast Guard namin na mag-inspeksyon.
Mm-mm.
So, yung mga wala doon sa passenger main manifest, dapat nakamanifesto yon, yung minamanifesto ng barko sa supplemental passenger manifest.
Mm-mm. Pero gaya nga nito nangyari nito, Master Chief Petty Officer, dahil nga lumubog yung barko, so wala din sa inyo yung supplemental manifest, ganon.
O wala po, ma'am, wala.
So hindi ho natin alam talaga kung ilan nga yung sakay na pasahero. Ano po?
Oo.
Pagka ba hindi naibigay yung supplemental manifest, may nilalabag yung ano, yung pamunuan ng barko rito.
Oo.
Mayroon. Anyway, sir, lalabas naman yan, sir, sa proper, yung pag-conduct ng investigation, kung saan nagkaroon ng lapses yung, halimbawa, sa parte ng barko, sa parte ng Coast Guard o whatsoever.
Sir, hindi ba sir posible na bago ho talaga lumayag yung barko, yung supplemental manifest ay mahawakan na ho ng Coast Guard?
Yes, dapat lang, ma'am. Kasi yun na nga sabi ko, ma'am, na pag-inspeksyon, ang hawak namin yung passenger main manifest.
Oh. Eh, bakit ho ito hindi na ibigay sa inyo?
Eh, hindi, siguro, ma'am, na dahil madaling araw, baka
Ay, pwede bang may mga
Nako, pwede ba yun?
nakaligtaan yung...
excuse?
<laughs> Oh.
Eh, di ba kung yan ho ang patakaran, eh, dapat walang excuse. Di ba, sir?
Yes, ma'am, yes. Actually, ganun talaga, ma'am, kasi dapat mayroon pa, kaya nga yung supplemental manifest, kasi yun ang mga lista ng mga pasahero na habang nagkakandak ng inspection Coast Guard, yun ang mga pumasok na wala doon sa passenger main
Mm. Mm. Oo nga eh. Kasi, mm. Mm-mm.
At face value, petty officer, may nilabag kaya yung Coast Guard doon sa lugar na yon dahil hindi niya hawak yung supplemental manifest?
manifest. Sir, pakiulit po, sir, di ko masyado
Meron kayang nilabag na patakaran ng Coast Guard doon po sa lugar yung nag-inspeksyon dahil hindi ho niya hawak yung supplemental manifest?
So, ano yan, sir, dadaan sa legal na proseso yan. Pero dapat ang mag-execute niyan, maglilista niyan, yung taga-barko po.
Oo, yun dapat. Sir, eto, teka, sa experience ho ba ninyo, sir, pwede ba lumubog talaga yung isang barko? Oh, gaya ho nito, yung RORO, ng isang minuto, within 1 minute, pwede ho ba talaga yun?
Ganun kabilis.
Yun, actually, ma'am, yun ang lumalabas na biglaan kaya nga hindi sila nakapag-distribute ng life jacket.
Ah, pero pwede nga.
Anyway, mayroon kami, ma'am, inaano dito kasi baka, yun nga, marami, ayaw ko naman, ma'am, pangunahan yung magkakandak ng proper investigation dito.
Investigation.
So, may tatlong anggulo kami dito tinitingnan.
Tinitignan. Sige, sir, ano yung tatlong anggulo?
Una, ma'am, yung kung nakalasing man yung barko, ibig sabihin baka bumigay siya dahil naka ano siya ng medyo malakas na alon, o kaya walang lasing yung rolling cargos.
Okay.
And then, yung pangatlo, ma'am, yung nagkaroon ng biglaang alon at lakas ng current doon sa pinaglubog. Kasi channel yun, ma'am, ang lakas ng current. May mga time na ang lakas ng current yan, yung parang hinihila yung ano kasi yan eh, napakalalim na parte. Saka channel yan, ma'am. May time na ang lakas ng current yan.
Oo. Sir, meron lang po akong itatanong sa inyo kasi na nabahagi na rin po ito ni Michael Fajatin kanina. Nung last election, punta ho siya ng Masbate, sumakay ho sila ng RORO.
Yes, ma'am.
May mga pasahero daw na, ba, nakasakay ho sa barko, sa bus, no? Na sumasakay dyan sa mga RORO natin. Hindi ho bumababa ng barko, ng bus, habang bumibiyahe yung barko. Pwede ba yon?
Hindi, ma'am, hindi.
Hindi pinabababa dapat ang kotse.
Ano yan? Hindi pwede sila. Kasi napakainit doon, ma'am, sa cargo deck ng barko. So, ano, bumababa talaga yan, ma'am.
Eh, naka-aircon ho eh.
Hindi, naka-aircon daw. Bukas ho yung aircon ng bus.
Nakabukas bukas din yung ano,
Ma'am?
Bukas
yung makina.
Pero hindi namin yan ba, ma'am, pinapayagan na, ano?
ho yung aircon. Nako eh, marami kayong dapat i-correct. Ano?
Hindi. Baka, ma'am, ang nangyari kasi, kasi pag kami nag-clear ng barko, inaano talaga, tinecheck namin ang gusto yan. Ibig sabihin, walang mga pasahero dapat naka-onboard doon sa bus. Ang problema nga, baka pag alis namin, paglayag ng barko, pag pull out ng pier, baka bumabalik yung mga pasahero doon sa aircon bus.
Oh. Nako eh.
Eh, dapat to, may managot dito, may namatay eh.
Sir, oh, ano naman yan, sir? May mga, ano naman yan?
Hindi sir, yung mga ganun ho, yung sinasabi na pwede, na hindi ho bumababa ng bus, siguro dapat ho ngayon eh, talagang mahigpitan natin na sabihin natin na talagang yung mahuhuling lalabag, eh, bibigyan ho ng mabigat na parusa.
Parusa.
Yes, ma'am. Oh.
Kasi, oh.
Anyway, ma'am, mayroon naman tayong proper investigating team na magkakandak niyan, na bubuuin ng Coast Guard District Bicol.
Oh.
So, makikita naman yan, ma'am, lahat ng kung sino talaga yung dapat managot.
Oo, kasi
Okay.
mahirap po yung gano'n eh, parang dinidisregard nila yung ating mga rules and regulation.
Yes, ma'am. Yes.
Okay, Master Petty Officer Domingo Kian, maraming salamat po.
Okay, ma'am.
Salamat, sir.
Okay, maraming salamat
Thank you, sir.
Balikan natin si Attorney Ricardo Labial.
din po, ma'am, sa inyong tagapakinig at saka tagapanood ng inyong TV station.
Thank you. Thank you po, thank you po. Si
Good morning.
Okay, balik.
Attorney Ricardo Labial, spokesperson ng Medallion Transport. Attorney, initially, ano na naibigay natin tulong doon sa mga survivors tsaka yung mga kamag-anak nung nawawala pa, hinahanap pa hanggang ngayon?
Attorney?
Okay, naku, mukhang may problema yung ating linya ng telepono kay Attorney Ricardo Labial.
You're fading. Sira.
Pero siguro maganda malaman din natin talaga kung anong ginagawa nila. Pero ako, ano doon sa ano, yung mga patakaran na parang napakalinaw na nilalabag.
Kasi kung sasabihan mo lang yung pamunuan ng barko, eh, kadalasan hindi naman sumusunod eh. Di ba? Ay, nako.
Oh, sige, nako, anyway, mukhang nahirapan tayo doon sa linya, mai-reconnect yung linya natin kay Attorney June Labial, tagapagsalita po ng Medallion Transport. Pero maraming salamat din po, lalo na dito kay MCPO Domingo Kian.
Domingo Kian.
Yan.
Thank you.